Kuya Shin, birthday.
Happy birthday to you.
Huwag na muna yan. Ito na lang.
Sorry.
Tuyo!
Happy to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you, Reyna.
Yung ating order na swatang hunaulan, kuya, dito ka.
Pasok.
Ito pong order. So, dalhin po natin yan mamaya sa LOHECA. Ito lang sa table, kuya. Magkano yan?
1,565 lang.
1,500. Ah. Wow, parang ang sarap. Kuya, ano? Deliver order. Sige, kuya, salamat sa pag-deliver. Mamaya po natin ito dadalhin doon sa my birthday. Mayroon po tayong surprise doon sa my birthday. Okay na yan, kuya. Wag mo na akong suklian.
Thank you po.
Salamat.
Thank you, ma'am.
Salamat, kuya. Ingat.
Thank you po. Thank you.
Hello, Ate Rhoda!
Ayan, ito na po si Marcel at ito na po yung isa sa mga surprise natin para kay Shen. Wala pong kaalam-alam si Shen na may mga ganito kami. Ayan. Nakita ko lang yun sa Facebook na birthday ni Shen.
Wow! Wow naman, ang bongga.
Ayan, ito na yung swatanghon. Tanggalin ko muna to dito.
Panira sa ano? Di ano?
Ayan. Yan.
Ayan. Tapos ito yung, kaya ano ba yun? Kay Rina.
Ayan. Wow. Ito yung harana. Tatago na muna natin.
Uy, nakabili ako, ate!
Sige na. Ma-decorate pa po muna kami sa ano.
Alam
Sa sasakyan.
mo naman tayo ay,
Ayan. Ito na po yan.
magkano ba to? Isang set na ito, ate.
Oh, sige na.
259.
Sige.
Kasi magagamit mo pa ito.
Ah, sige.
Umaalis ako. Panira ako dyan. Sabi
Di, ano ko lang. Pipicturean ko lang to. Yan. Okay. Ito po yung ating surprise.
Saan ba ito?
Sana wag nang umulan. Nadikit? Didikit yan?
Oo. Pag hindi nagdikit.
Parang hindi ah. Parang ayaw ah. Basa kasi.
Wow. Ako madikit dito. O, di ba? Nagdikit. Tapos, yan natin sa dulo.
Ay, ganyan lang.
Hindi, parang ano siya dito, ate.
Ah, latag siya dyan.
Oo. Kasi wala tayong kortina na ano.
Okay na yan. Simplihan lang natin.
Ah, yung palang, ate, yung happy birthday. Ay, yung isa pala. Buti may pwedeng talian dito. Oh.
Birthday man lang yan. Asan ang happy?
Nandun ate.
Ah, kunin po natin yung happy. Ayan. Hello everyone. Ayan, papunta na po kami sa LOHECA. Mayroon po kaming isusurprise na isang member. Ayan, si Shen. Ayan, si Shen po ay ano, <laughs> birthday niya kasi ngayon. Kaya ayan, isusurprise natin siya. Si Shen ay isa sa mga masipag na guard ng LOHECA. Pupunta na po tayo. Sama natin si Marcel. May bukas na pinto.
Dito ba sa amin?
Sa akin.
Ah, Bagasbas tayo?
Ate, mukhang to sa Bagasbas. Alam na naulan.
Masan tayo?
Si Bagasbas bagay, mukhang Bagasbas. Alam na naulan.
Matibay na talaga ang aming driver, oh. Gabi yan.
Ayan. Hindi po tayo masyadong magpatakbo paggabi at nahihirapan pa tayo. Maulan pati, kaya dahan-dahan lang po tayo. Hindi naman tayo pinagbigyan ng panahon. Ay kung kailang may pa-surprise, saka naman malakas yung ulan.
Wala.
Ano ba yan?
Ayan, maulan ang ating ano, pa-surprise.
Hindi talaga nakikita yung ano,
Ang daan.
kabila. Ito naman mabuksan. Parang guide.
Malakas na talaga ang loob nito, oh, ni ate, oh. Lakas ng ulan.
Kaya nga, ano ba yan? Tutuloy pa ba tayo?
Tayo ay
Parang gusto ko nang mag-back out ah.
andito na.
Bukas na lang.
Ha?
Grabe lakas ng ulan ay. Gabi pa. Hindi rin natin ito mai-enjoy sa labas. Ano ba? Bukas na lang siguro? Matutunaw kaya ang cake?
Ikaw. Ilalagay lang tayo sa ref.
Ang lakas ng ulan eh.
Pati kasi masarap.
Tapos gabi pa.
Mm.
Takot ako mag-ano paggabi.
O kaya ano, pwede ba dito na lang siya papuntahin sa iyo?
Oo nga.
Ay, oo nga, no.
Oo, te, pwede naman yun.
Hindi mo na kaya pupuntahan si Squashy.
Kaso iikot tayo.
Kung ikaw ay nag-aalangan.
Mag-aalangan kasi ako.
Ay, oo.
Kasi ang lakas po ng ulan, mga kalingap.
Kunwari may ano, may ipapakuha ka dito ate, di ba? Yung mga ganon.
Ay, oo nga kasi ang swatanghon.
Lagyan, oo, lagyan mo, oo nga, di pwedeng pabukas te.
Ang swatanghon ay mapapanis.
Mapapanis ang iyong ano. Tapos sabihin mo na lang na ano.
Hindi, ano pa ako, alanganin ako mag-drive talaga paggabi. Saan tayo iikot?
Yun ate, hindi ko din alam. Hindi ko ito kabisado.
Ay, si Kuya. Ito po yung aming pa-surprise kay Shin. At dahil maulan, hindi po kami tumuloy sa LOHECA. So sila na lang yung papupuntahin namin dito. Sila na lang yung gugulatin. Ayan, nagsabi lang po ako na ano, pumunta sila dito kasi may iuutos ako. Pero ang totoo, may surprise po ako sa kanya. Nangangamoy na yung swatang ko, nagugutom ako. Ay, naputol.
Sige daw, ulit, taas mo. Hindi. Ito lang yun, oh.
A few moments later.
Oh, sa tayo.
Si Janlay. Bakit ang gugwapo nyo ngayon? Saan kayo galing?
Wala ba? Sa anniversary.
Yo, nambubula ka pa. Alam naman natin ang totoo.
May ipapagawa sana ako eh.
Ano yun, te? Wag.
Magpahinga ka muna.
Bakit may camera?
Diyan dito ka lang.
Gusto ko yung binibidyo ka.
<laughs> Ayoko ng camera! Baka mga sumikat ako eh.
Okay ba to si Janlay ngayon ah?
Hindi po.
Okay ba si Janlay ngayon ano?
Pambihira ba?
Shin. Musta ka, Shin?
Pagkita mo na ipapagawa mo!
Camera! Ano te yung kapagawa mo, te? <laughs> Camera siya ako, te. <laughs> Joke lang.
Doon nga, sa likod lang ng sasakyan.
May motor ako pero wala akong kotse, te.
Sa likod nga lang.
Bubuksan mo yung ano.
Doon oh, may papaayos lang ako. Doon sa likod lang, may papaayos lang ako sa'yo.
Bihira. No, yung instant ko ano no. Te, pang-computer lang ako. Tsaka...
Hindi kaya mo yun.
Bubuksan mo na yung ano.
Bubuksan mo lang eh, para kang...
Ano ba yun, te? Ano nga yun, te?
May papaayos nga lang ako.
Hindi ko alam kay Ate Rods. Ano mapapayos mo, Ate Rods?
Sige, let's check it out.
Kayang-kaya ni Shin, si Shin pa.
Pero te, huwag kang asa.
Huwag kang aasa na maayos ko eh.
<laughs>
Baka masira ko pa lalo yung sasakyan mo. Bahala ko, balik yung kasa.
Huwag daw akong aasa na maayos ko.
Balik yung kasa, te.
Tinte, baka di makita.
Oo nga, flashlightan mo daw ako, ano, Sel?
Akin na ate yung cellphone mo.
Ikaw na!
Alam mo na yan.
Gusto ko ikaw.
Ito te.
Oo. Wait lang!
Bukas te.
Yan, buksan mo daw, Shen. Dito sa baba.
Ay. Yeah.
Happy birthday, Shen!
<laughs> Ay, wow! Ang bihira ka daw kung anong aayusin ko pala niya.
Happy birthday!
Thank you po. Thank you po. Kaya pala may camera eh.
Yan! Grabe! Biglang pumatak yung ulan ng buksan ni Shen!
Thank you po. Ano, nag-uulan na po.
Grabe! Ay, grabe! Biglang bumuhos yung ulan.
Thank you po. Sis, na ulan sis. Ang bihira. Kala ko kung ano naman.
Kunin mo na! Kunin mo na yan! <laughs> Grabe yung ulan!
Smart naman dyan, Day. Ah.
Ay, nga, nagbibideo ako.
Thank you po. Thank you, Teroda. Teroda.
Welcome.
Anong sakit?
Ang plano talaga namin, pupunta kami doon.
Promise. Appreciated po. Ah, tapos.
Kaso malakas ang ulan. Alam mo, nakarating na kami doon. Eh, ang lakas ng ulan. Naalangan kasi ako mag-drive kapag malakas ang ulan.
Kala ko naman nung papaayos naman ay kotse, ayos, ayos na happy birthday to you.
<laughs> Kantahan mo na muna dyan, Loy.
Thank you po. Thank you so much.
Asan ang ating kandel?
Ay, yan.
Walang gitara. Ay, wala nga pala gitara. Pogi ko naman dito.
Maulan ang kanyang birthday.
Happy birthday, Shen. Buksan mo na to, Shen.
Thank you.
Tapos, ma-wish ka lang.
Mawish tayo.
Parang ang dami kakain ah.
Asawa po. No.
<laughs>
Uy, joke lang ama.
Ano daw yung wish mo?
Joke lang po.
Ay, joke lang.
Asawa daw po, asawa.
Sinara niya yung ano?
Oh. Ikaw na. Sinara mo?
Ano? Kala ko kung saan ko naman.
Akalain mo hindi daw siya marunong mag-ayos ng sasakyan.
Magdala pala yan, sir.
Ano mo sa sakyan? <laughs> Ayusin ko. Ano ako mekaniko?
Na-surprise ka ba namin?
Surprise.
<laughs>
Gusto mo na dyan? Tagal mo. Tagal mo magbukas, no?
Ang hilig natin sa surprise.
Tagal magbukas.
Doon mo na sa table. Lagay mo sa table. Hirap na hirap siya magbukas. Kailan ka ba huling nag-cake?
Hindi ako nag-cake eh. Wala sa akin nahanda, kayo pa lang.
Ay! Nakakaiyak naman. First time mo pala nagkaroon ng cake?
Hindi naman ito first time. Pero wala sa akin nagso-surprise.
<laughs> Ay, walang nagsusur. Wala ka man kayang pamilya.
Hindi ako
<laughs>
Ay, wala.
Grabe naman po.
Ang sakit.
Pinapalala pala po. Israel ko.
Sige na.
Alisin na muna kitang pantalon.
Lakas ng ulan eh. Tingnan mo, tumigil na naman.
Tumigil na.
Ano yun? Kanina pa yan. Tatlo na daw yan.
Ma. Tada!
Ayan.
Tanggalin.
Alin?
Para kitang-kita ang ano.
Thank you po.
Alin ang tatanggalin natin?
Yung box, ate.
Ah, ito.
Oo, sayang naman ang
Sayang, ang ganda ng cake. Dito mo na muna. Kasi
Ba, grabe naman. Kapatouch naman yan.
iiyak na yan. Ay, char. <laughs>
<laughs> Kapatouch naman, Ate Rhoda.
<laughs> Saan ba ito ilalagay dito?
Ate.
May pa ganito ah.
Nag-usap sino?
Wow.
Birthday mo ah.
Kanta muna tayo.
Kantahan niyo ako. Guys, kantahan niyo ako. Wala kayong gitara niyan.
Please sing. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Wow.
Okay.
Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Every day happy.
Ang tagal naman umiyak ni Shin.
Hindi ako naiyak eh.
Happy birthday, Shin.
Thank you po.
Happy birthday, Shin!
Thank you so much po. Thank you talaga. Appreciated ko po talaga ito. Hindi ko talaga ina-expect talaga, surprise ako. Biruin mo, ay sa sasakyan. Ano gagawin ko sa sasakyan? So, salamat po talaga. Thank you so much. Talagang, pero di ba ko iiyak talaga?
<laughs> Hindi ka talaga iiyak.
<laughs> Hindi ba ko iiyak? Yan, thank you po.
Mag-wish ka na and blow your candle.
Ang nasa luha.
Ang po, nasa po sa loob.
So, yun.
Happy birthday!
Yay. Thank you po.
Pwede na kayong kumain.
Ay, pambihira.
Thank you, ma'am.
Machutan muna ako.
Ako lang sa Facebook na birthday mo.
Mahal talaga ang Facebook.
Buti na lang friend kita.
Buti na lang talaga. Kaya ba in-friend kita? Yung talagang purpose niya. <laughs> Joke lang.
Very good.
<laughs> Kaya nalaman kong 22 ka na pala.
Dahil dyan ADXN ka.
Totoong 22 ka na?
Yes, 22 na po. 22.
Para namang 16 ka lang.
Siyempre, ganun yung mga ano, baby face.
Baby face. Kumain tayo.
Let's pray, Lord. Thank you, Lord, sa araw na ito si Shin po ay nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Salamat, Panginoon, sa inyo pong biyaya sa kanyang buhay. Pagpalain niyo po ang kanyang buhay. Salamat sa effort ni Sister Rhoda, Panginoon. Pagpalain niyo po siya, Panginoon. Ganun din po, Panginoon, si Shin. Ang aming pong panalangin sa kanyang buhay ay magamit po ng mahusay sa inyong gawain. Bigyan po siya, Panginoon, ng maraming bunga na madadala po niya, Panginoon, sa inyo pong paanahan, Panginoon. Pagpalain niyo ang kanyang buhay, bigyan mo siya ng wisdom sa everyday na decision making, Lord. At good health, Lord. At binabalik po namin ang kanyang buhay sa inyo. Dinededicate po namin ang kanyang buhay sa inyo. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Amen. Thank you po.
Kain na kayo.
Wow.
Kuya Shin, birthday.
Happy birthday to you.
Huwag na muna yan. Ito na lang.
Sorry.
Tuyo!
Happy to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you, Reyna.
Shin, masarap ba?
Masarap po.
Sarap.
The best.
The best. <laughs> Ayan, supportahan po natin Marcylcakescorner.
Ito, Shin.
<laughs> Sa mga gusto pong mag-order ng cake, ayan, pwede niyo pong i-message si Marcel sa kanyang Facebook page, ang Marcylcakescorner. Yan po ang kanyang masarap na cake.
Grabe, ilang layer to? 1, 2, 3, 4.
Apat na layer.
Sakto ang tamis.
Paiwan ko.
Ayan.
May plano ka pang may ilagay dyan, ate?
Picturean kita dyan, Lai.
Ayan na, ito mo. Birthday.
Video kita. Happy birthday dyan, Lai.
Birthday.
Ay, hindi pala. <laughs> Ayan, take home.
So, ayan. Okay na po. Ayan, thank you Ate Rhoda sa pa-surprise. Na-surprise talaga ako. My first time. So, thank you.
Welcome. Ayan. Iuwi na po ni Shin yun kasi wala man pong kakain dito.
Uwi ko na po ito.
<laughs> Ayan. Para sa'yo talaga yan, kaya kailangan mong iuwi.
So, ayan.
May tricycle pa kaya kayong masakyan?
Meron ba kuya? Madami. Bye-bye po. Thank you ulit. Thank you so much.
Welcome. Ingat kayo.
Yeah po.